Sir, ano nararamdaman nyo? Ulit na naman. Si sir galing dito, yan, medyo nag-improve yung balat. Yung tuhod na lang, ano, sir, okay, tama po ba?
Oo, manas po.
Manas. Pa-check up na po ba? Wala pa.
Kami din nakapacheck kasi dalawang beses na
Wala nakikita dito?
Uric, sa cholesterol.
Ah, may uric din. Oh, sige, sige. Malamang yung balat nyo lang talaga, sir, yung ano ng kulang. Kasi yung nag-improve yan, no, after gamutan. Oo nga, no, hindi ko napansin.
Pero nangangati siya. Pinapainom ko lang ng, oo.
Pero yung balat niya sa mukha, nakinis na, ano.
Pinapainom ko lang ng cetirizine.
Sige po, pikit lang po. Pasok. Tanggalin mo lahat ng gamot dito, dali. Tanggalin mo lahat ng gamot dito. Tanggalin mo lahat ng gamot dito.
Oh.
Bilisan mo.
Ah.
Papansin mo, may kulang talaga. Dalawang kamay gamitin mo. Last na ginamot ko to, na ganito, hindi na.
Ako ang ginamit ko. Kasi medyo ano siya.
Ah, mahina nun, ano? Oh, naawa ako nun. Bilisan mo, dalawang kamay gamitin mo, dali! Ayan, pag naka-recover na, kaya-kaya na natin. Bilisan mo.
Pwede ko siyang lagyan ng pangontra.
Oo, pero pikit lang para kung sa magpagpag yan. Pwede mo na ha. Pwede po. Oo. Kaya pala may improvement sa balat mo. Sir, pikit na, wag ka muna.
Okay.
Hindi natin alam kung mangkukulam yung nakatingin sa akin. Parang galit na galit eh. <laughs> Ulangin ko yan. Ikaw na nangulam, ikaw pang galit. Tanggal natin ginawa dyan, dali! Kinulam ko. Bilisan mo. Bilisan mo, ubusin mo yan. Gusto ko gagaling yan. Patingin-tingin ka pa yan, nagulat ka tuloy. Sabi mo ba?
Bilis, bilis. Ay, hindi ko kayo kaya bayaran, sir. Mas mapera kayo sa akin.
Ako dito ko ilalagay.
Opo, thank you po, thank you po. Diyan na lang po para pag may magsusukli. Salamat po. Ah, oras mo na. Bilisan mo, madadali ka. Ayaw ko sa sakit pa tuhod yan. May uric na nga, sinasabayan mo pa. Grabe kasi ginawa sa balat ni sir. Ayan, mamagising man si sir, eh, ano. Hindi niya alam, hindi niya makontrol yung kamay niya. Kusa yan. Naalala niyo sa inyo. Di ba ganun din? Siya, sisintensyahan ko na to. Ano ba dahilan ba't mo kinulam si sir? Bago kita sentensyahan, ha? Baka mamaya, may kasalanan pala si sir. Sabihin mo na, dali, anong dahilan?
Wala akong kasalanan.
Wala kasalanan si sir.
Wala na.
Sige, sir. Pikit, tulog ka lang, sir, ha, para hindi makawala yung mangkukulam sa katawan niyo, ha. Pag may tali naman yan, hindi makakaalis yan basta-basta.
Uy, salamat.
Tay, practicein nyo na maglakad, ha. Nakakatayo na eh. Pwede na.
Hindi po.
Dati hindi makatayo din.
Ano po siya, kailangan ko talaga kumain.
Ah, yung lakad na yun, hindi niyo pa nagagawa yun.
Hindi po dire-diretso. Talagang kailangan ko yung
Oo. Nginig talaga, ano.
Pero pinahirapan po talaga.
Malaking improvement yan. Yung tubig, huwag niyo papaubusan.
Opo, lagi dadagdagan lang po siya.
7 days, ano? After 7 days, ang laki na improvement yan.
Thank you po.
Sige na, ingat po. Pagaling kayo na, ha.
Salamat po.
Pasok sa sugat. Wala rin sugat na tayo. Ano? May sugat nga pala sa tatay niya. Inilatag ko siya, naalala ko. Tayo, okay na. Pakiramdaman niyo yung tuhod niyo.
Sa Panginoon Yahweh, lagi sakit mo ililisan. Sige nga tayo, tayo nyo nga kung masakit pa yan. Inom muna kayong tubig pala. Pakiramdamin nyo kung nabawasan baga sakit, kung hindi, edi puputulin na natin tayo ano, para wala nang masakit. Sige nga tayo, lakad nyo, lakad nyo. Tingnan natin. Ano, nag-iba-iba ka ho? Nag-iba na. Hindi na masakit. Nabawasan.
Parang
Na-straight na, nung una hindi. Siya. Sige, lakad nyo nga tayo para ma-test drive. Sige, lakad nyo, huwag kayo mahiya. Ano sir, balik kayo din eh. Okay ano? Pag ano pa rin, hindi pa rin nagaling, eh, di balik ng balik din eh, ano? Baka balikan kayo eh. Sige oh.